Magandang magandang araw po mga kawangis ko dyan. Kung saan mang sulok ng mga mundo na naaabot ang aking channel. Ito ang inyong lingkod, <laughs> Anton Ulson, sa mga kapwa ko OFW dyan sa Middle East, Yumkin Said. Sa mga nakasubscribe na sa akin, shukran kater. Sa mga hindi pa dyan, please, please subscribe my channel and like my videos. Ngayon pag-uusapan po natin yung nangyari po na impeachment debate sa Senado na pinaboran po ng Senado ang impeachment trial ni VP Sara at binasura, parang ibabasura na yan eh. Kasi nga motion to archives. Kaya lumulundag sa tuwa si Robin Padilla. Pero sa mga DDS dyan, clap-clap muna tayo kasi may isang magandang pangitain yan para kay VP Sara. So ito, panoorin po natin ang litanya ni Robin Padilla.
Record the result. With 5 affirmative votes, 19 negative votes, the motion to table the motion of Senator Marcoleta is lost. Lost. Ah, Sotto. Sorry, Senator Sotto is lost. No, I said the motion to table the motion of Senator Marcoleta is lost. <laughs> Pati tuloy ako, nalito dito, Sen. <laughs>
So, di ba? Pati si ano, so sobrang excited si Chiz Escudero. <laughs> Nalilito na. <laughs> Nakakatawa naman.
Alam niyo po, ito na po siguro ang pinakamaligayang araw sa buhay ko sapagkat makasaysayan. Ako po ay nagpupugay at malalim na paghanga sa isinagawang paliwanagan ni Senator Marcoleta, Senator Sotto, Senator Hontiveros, Senator Lacson, Senator Pangilinan, Senator Aquino, Senator Pia and Alan Cayetano, Senator Raffy Erwin Tulfo, Senator Migz Zubiri. Ang palitan ng mga paniniwala sa plenaryo ay simbolo ng humihinga at buhay na Senado. Nagagawa natin ang kalayaan at kasarinlan. Isang demokrasya na naririnig ang bawat naratibo. Tagahanga po ninyo ako lahat. At alam naman po ninyo, sa maiksing panahon ko rito, ako ay pro-Westminster. At ngayon, system po, system. Yan po yung parang sa UK. At yan po yung nakita ko ngayong araw na ito. Ang lahat ng mga senador ay gising, ang lahat ng mga senador ay nandito, ang lahat ng mga senador ay nagtatrabaho sa ayon sa kagustuhan kong makita ko ang bawat debate at ang bawat opinion ng bawat isa. Kaya nagpapasalamat po ako. Napakagandang araw po nito sa inyong lahat at sa ating lahat. Ngayon, mga kababayan, Gusto ko pong malaman ninyo na ako po ay nagbibigay pugay sa lahat ng nanonood sa atin ngayon. Malamang ang sasabihin ninyo, siyempre si Robin Padilla, ang boto niyan, alam na natin. Eh, mabuti po. Ang gusto ko lamang pong liwanagin ay ito. Ang nais ko sana ay katapusan na nito. Dismissal. Una pa lang po, bago pa lang po kami na-convene, eh, labag na labag na po sa kalooban ko na matuloy ito. Nakita niyo naman po noong nagkasumpaan, talagang ipinaglalaban namin na politika ito. Politika ito eh. At kailangan ng due process. Pero natuloy pa rin po, nag-convene pa rin. Pero hindi pa rin po ako nagsuot ng robe dahil para sa akin ay protesta. Dahil ayoko po talagang matuloy. Bakit? Sa loob po ng matagal na panahon, panahon ni Bonifacio, ni Aguinaldo, panahon ni Aguinaldo, ni Quezon, panahon ni Marcos Sr., ni Aquino Sr., ni Aquino Jr., ni Arroyo, Marcos Jr., PRRD Duterte, HOR ngayon, at Vice President Duterte. Hindi na po tayo natapos sa usapin ng politika at yaan po ay pinagtibay ng Supreme Court sa kanyang desisyon na sinabi niya mismo, oo, politikal ang impeachment, pero hindi kailanman dapat masagasaan nito ang karapatan ng tao. Malinaw at yun po ang pinaglalaban natin at kailangan dumaan sa tamang proseso. At yan po ang pinaglalaban natin. Ngayon, mga mahal kong kaibigan, pagkatapos po natin marinig ang bawat punto ng bawat isa, sana po matapos na po ito at harapin na po natin ang mga tunay na problema ng bayan. Katulad po ng sweldo, katulad po ng agrikultura, pagkain, kaguluhan sa West Philippine Sea, sa buong mundo. Ang dami po nating dapat pag-usapan. Total, meron pa naman pong Pebrero, ang sinabi naman po ng Supreme Court, at ang Supreme Court naman po, ang siya naman po dapat na sinasabi ng saligang batas. Malinaw po, matagal po akong ginawang chairman ng constitutional ni dating Pangulo Migz Zubiri. Pinagkatiwalaan niya po tayo, pinag-aralan po natin yan at malinaw sa konstitusyon na ang magpapaliwanag ng saligang batas ay Supreme Court. Kaya sana po, ako'y malungkot talaga dahil napunta tayo sa archive eh. Yung archive eh, binasa ko eh, pwede pala yan hukayin anytime, kung ano man. So, hindi pa rin tayo natapos. Kaya sana po, bagamat ang boto ko ay yes, aray, aray, aray.
Gusto kong malaman at mailagay po sa lathalan ng Senado na ako'y may reserbasyon dyan. Malaking reserbasyon ko dahil gusto ko dismissal. Tapusin na natin to. Hindi pa tayo natapos eh. Total, nasabi na lahat. Oh, ilang oras ang banatan. Pero hindi pa rin natapos. Kaya po, mga mahal kong kababayan, bago po ako umupo, nais ko pong malaman ninyo na ang inyong Senado ay tumatakbo. Huwag po kayong malungkot sa mga hindi pabor sa amin o sa mga pabor naman. Isa lang po ang masasabi ko. Tigilan na natin ang politika at mahalin natin ang bawat isa, magkaisa na tayo.
O ayan po mga kawangis ko. So mga kawangis ko po, ang pinaboran po si VP Sara, yung binigay po, kanilang pinagboto na yung motion to archive. Ibig sabihin ng motion to archive, yun po ay isantabi mo na yan o ililibing mo muna yan hanggat nagantay sila ng ruling na galing sa Supreme Court na pumapabor na <clears throat> magkaroon po ng impeachment trial sa Senado. Pero parang malabo pa yan. Kasi nga yung nagdaang araw po, sinabi ng Supreme Court na unanimous. Ibig sabihin, depektibo ang article of impeachment ang galing sa Kongreso. Kaya hindi po, ang pinagbotohan nila hindi po motion to dismiss, hindi po dismissal yon. Ibig sabihin, libing muna, nilibing muna, kasi archive motion to archive, ilibing mo muna natin yan. Pero isang magandang pangitain yan po sa mga DDS dyan, lalong-lalo pa kay VP Sara na makakatakbo na siya sa 2028 kasi nga, ang sabi pa ni Alan Cayetano, kung gusto nyo, talunin nyo si VP Sara sa 2028 na eleksyon. Diba? Sinabi po yun ni Alan Cayetano. Talunin nyo nga. Oo nga, talunin nyo. Hindi sa panilang paninirang ginagawa nyo dyan. Kaya, maganda to. Maganda. Pero tingin ko hindi yan papabor na yung ano, hindi na papabor yung Korte Suprema kasi nga nakabitaw na sila ng statement yung nagdaang mga araw na talagang depektibo ang impeachment trial na galing sa Kongreso. Kaso lang hindi pa rin matanggap diba ng mga taga House of Representatives, lalong-lalo pa si Romualdez, na depektibo o mali ang kanilang sinubmit. Sa kanila ay tama. Kaya di ba nagsinabi rin niya, no? Sinabi rin di ba ni Chiz Escudero na tanggapin na lang natin, irespeto rin na natin kung anong nakasaad sa konstitusyon. Kaya tumatagal po yung trial dahil marami diyang mga hindi abogado nang ngawa ng ngawa, lalong-lalo pa to si Tito Sotto. Diyos ko, parang kahapon, parang ayaw nang ituloy yung botohan. Kasi nga, ano siya, again siya ng again, eh, ang sinasabi niya lang naman, galing sa mga luminaries niya. <laughs> Galing sa mga luminaries, mga sinasabi niya, sila Risa Hontiveros, Bam Aquino.
Halos ang sinasabi nila ay galing po sa mga luminaries sa kanilang mga advisor na huwag ituloy yung butuhan kahapon. Ito naman si Ping Lacson, ang boto niya kahapon sa botohan ay abstain na, abstain. Wala siya sa hindi siya bumoto ng oo at hindi siya bumoto ng hindi. <laughs> Diyos ko, unya ko rin to eh. <laughs> Kaya yan muna, mga kawangis ko, ang ating update kahapon tungkol po sa Senado, sa impeachment trial ni VP Sara. Kaya ulitin ko, clap-clap muna tayo dyan. Kaya sa mga hindi pa nakasubscribe, huwag niyo na makalimutin na mag-subscribe sa aking channel at mag-like sa aking mga video.